Lumabas na ang resulta ng autopsy sa apprentice seaman ng Coast Guard na namatay sa training sa Cavite. Pero tuloy ang investigasyon para malaman kung may pananagutan ng mga trainer ng biktima. Nakatutok si Chino Gaston, exclusive.
Kakulangan ng oxygen sa utak dala ng pagkalunod ang sanhi ng pagkamatay ni apprentice seaman Mori Caguay. Ito ang lumitaw sa isinagawang autopsy ng NBI sa kanyang mga labi. Walang nakitang injury sa ulo at iba pang bahagi ng katawan ni Caguay na posibleng magdulot ng kanyang pagkamatay. Pero patuloy pa ang investigasyon ng NBI para malaman kung may pananagutan ba ang mga trainer ni Caguay.
Right now, hindi pa natin alam hindi pa ito conclusive, no, kung ano talaga, kung may liabilities ba yung mga Coast Guard personnel.
Sa internal investigation naman ng Philippine Coast Guard, lumabas na palangoy na papunta sa rubber boat si Caguay nang mapansing nawalan ito ng malay. Sinubukan siyang i-revive at dinala sa ospital, pero matapos maging brain dead ng ilang araw, tuluyang nasawi si Caguay. Nangako ang PCG na papanagutin ng mga training personnel nito kung mapapatunayang meron silang pagkukulang.
Right after nung insidente, nung sa Cavite, at tapos nung sa Palawan, nag-suspend kagad ng, nag-issue kagad ng directive si Admiral Gavan na lahat ng water search and rescue training na ginagawa ay ihinto muna.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 oras.